Magandang araw at ang palpak nga ang kanilang plano na kamkamin itong kayamanan ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ. Dahil kung makulong itong si Pastor Quiboloy dahil sa kanyang iba't ibang kaso, mapa Pilipinas o sa ibang bansa umano, imposibleng makuha nitong ganid na mga tao, mga kababayan po natin, itong mga ari-arian umano ni Pastor Apollo Quiboloy. At ngayong na-appoint nga itong si dating Pangulong Digong bilang administrator ng Kingdom of Jesus Christ, mukhang malabo na nilang magagawa niyan dahil authorized itong si dating Pangulong Digong na gawin ang lahat na aksyon sa Kingdom of Jesus Christ, lalong-lalo na sa pamamahala nitong ari-arian property ni Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ. Kaya hindi lang itong mga taong galit kay Quiboloy ang sumabog ngayon sa galit at mukhang gumagawa ng kanilang panibagong plano, kundi itong mga yellow tard, itong mga dilawan, kasama na nga itong si De Lima, na ayon sa kanya ay baka dyan daw tinatago ni Duterte ang kanyang kayamanan dyan sa Kingdom of Jesus Christ. At ang sabi naman na dating advisor ni PNoy, eh magkarugtong daw umano ang bituka ni Digong at ni Quiboloy. Kaya hindi imposible na dyan umano nakatago ang kayamanan ni Duterte. <laughs>
Inanunsyo ng Sonshine Media Network International o SMNI sa pamamagitan ng kanilang post sa X account kahapon ang pagtatalaga kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang administrator ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC ni Apollo Quiboloy. Walang ibang detalyeng ibinigay ang SMNI. Ngunit si Duterte ay kilalang malapit na kaibigan ni Quiboloy na siya ring spiritual advisor ng dating Pangulo. Hindi naman ikinagulat ni former Presidential Advisor for Political Affairs Ronald Llamas ang balitang ito.
Talagang hindi muna magbibigay ng detalye, ano? At baka mahirap na, eh, alam natin na gumagawa na naman ng plano talaga, lalo na itong si Hontiveros, kung ano ang kanilang next move patungkol sa planong pag-aresto dito kay Quiboloy. Ang malas niya lang ay dito pa lang sa Senado ay hinarang na siya ng mga senador na naniniwala na hindi dapat arestuhin at hindi kailangang humarap ito yung si Pastor Quiboloy sa pagdinig sa Senado. Dahil ika nga, ang kaso ay na-file na sa Korte Suprema, nag-file na ang DOJ, eh bakit pa kailangang humarap diyan sa Senado? At unang-una, pinagdududahan nga na ang mga witness na iniharap ni Hontiveros ay mga bayad umano, walang bayag. At ang mga kaso na kanilang tinutukoy ay na-dismiss na umano 10 years ago.
At ang palabas ng mga dilawan ay dahil tinulugan umano ni Duterte ang kaso ni Quiboloy kaya hindi ito gumalaw. Eh bakit si Digong ang kanilang sisihin? 10 years ago, ibig sabihin hindi pa pangulo yaang si dating Pangulong Digong, eh may kaso na si Quiboloy. So na ano na dismiss na at hindi talaga nakitaan ng probable cause. Ngayon binuhay lang ng Administrasyong Marcos at ng Department of Justice dahil sa sinasabing mga reklamo umano o yung mga nagrereklamo na muling nagsilabasan.
Dati kasi sinabi na ni Digong, no? Si Digong mismo nagsabi siya. Alam mo na si Quiboloy, pag may bibilin siyang isang bagay, dinodoble niya para yung kalahati ibibigay sa akin. So ibig sabihin, yung kanilang bituka nakatali sa isa't isa, lalo na sa usapin ng kayamanan, no? Kaya hindi nakakagulat na siya yung kuning administrator.
Ayon pa kay Llamas, kung sakaling magkaroon man ng malaking problema si Quiboloy, ay ang dating Pangulo na ang bahala sa kanyang mga ari-arian.
Well, yun ang habol nila para may chilling effect doon sa mga mag-aambisyon na makiagaw doon sa kanyang kayamanan, no?
Malaking tanong din para kay dating presidential advisor kung may buwis ba ang mga pag-aari ni Quiboloy.
Dahil dapat yan, binibuwisan yan eh, no? Kaya mga kayamanan, baka tax exempted dahil relihiyon daw.
Ngayon ay wala pang komento mula sa dating
So ayan mga kababayan po natin, haka-haka na naman, ha, gisting na naman itong si Llamas. At sinabi nga mismo ni Quiboloy na yung kanyang pinopurchase mula China na materials o ano mga kagamitan na ginagamit diyan sa pag-construct ng mga kung ano-ano man i-construct dyan sa kanilang teritoryo, dyan sa Kingdom of Jesus Christ, ay nagkakaroon umano ng tax, binabayaran niya ng tax galing China at milyones nga umano ang kanyang binabayad. Tandaan po natin, hindi ito basta-basta rin itong si Quiboloy na sabi nating small time, napakarami po ang negosyo at ari-arian nitong si Quiboloy at mayroong mahigit 7 milyon na miyembro, hindi lokal kundi international. At ang kaso nga sa Amerika ay ang sabi ni Quiboloy ay matagal na umano ito, madalas napupospon ang hearing dahil wala silang sapat na ebidensya, ngunit ang kaso umano sa kanya ay gawa-gawa lamang at ang allegation ay walang katotohanan. At ang plano kasi ni Hontiveros ay pabagsakin talaga umano itong si Quiboloy dahil may plano siya sa mas mataas na posisyon. Ano kaya ang plano ni Hontiveros at bakit si Quiboloy ang kanilang tinatarget? Kaya ang tanong ngayon natin at ng taong bayan, kaya kaya nilang arestuhin itong si Pastor Apollo Quiboloy? Kaya mapatunayan nitong kanyang mga witnesses ang mga allegation pagdating sa korte? Well, yan po ang ating dapat pakaabangan. Kaya kapit lang po para sa ating mga panibagong update. Maraming salamat.